One, two, three. Shit, video pala, Bert. Bert, ano masasabi mo ngayon na sa Saudi ka na, Bert?
Masyado mainit.
Init.
No homesick ako.
May pamilya ka bang iniwan sa Pilipinas?
Meron.
Ilan sila? Ilan silang mga binubuhay mo doon? Ilan silang binubuhay mo?
Dalawa.
Dalawa lang. Ano trabaho mo dito sa Saudi?
Construction worker. Spike! Ano, brother?
Meron ka palang barkada sa Saudi?
Meron. Si Abdul Jabbar yan.
May Century Tuna pala sa Saudi.
Hmm. Uwi na ako.
Mamaya na, Bert! Bakit nakabook ka na ba? Ano oras ba flight mo?
Mamaya.
Hindi ka pumasok, Spike.